Ang Mongolian Death Worm o mas kilala sa tawag na Alegorhai Horhai ay isang nilalang na sinasabing nasa Gobi Desert sa Mongolia. Inilalarawan bilang isang malaking uod na nakakalason ng laway at may kakayahang makuryente ang mga biktima nito. Sinasabing ang nilalang ay isang malaki at makapal na uod na may haba na 6 feet at matingkad na pula ang kulay. Ang mga lokal na tribo na nakatira sa Gobi Desert ay matagal nang naikukwento ang tungkol sa uod sa loob ng maraming henerasyon, pero noong 1926 lang nakilala ang storya nito sa buong mundo dahil sa librong isinulat ng explorer na si Roy Chapman na tinawag na On the Trail of Ancient Man. Ang mga ekspedisyon upang hanapin ang higanteng uod na ito ay isinagawa noong 1946, 1990 at 2005 sa disyerto ng Gobi sa Mongolia, ngunit walang kahit anong ebidensya ang nakita. Sa kabila ng maraming naiulat na nakakita at nakaengkwentro sa uod na ito, ay walang pisikal na ebidensya na nagpapatunay na may katotohanan ito. Sinasabing ito ay maaaring isang uri ng ahas na hindi pa nadidiskubre na napapagkamalan na Mongolian Death Worm.